Isa lang ang gusto ko, yung wish ni Kara David, na sana mamatay na lahat ang mga kurakot, mga putang ina nyo!
Archbishop Emerson Briones.
Isang umaga, napakaaga, Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Isang umaga, nakaengkwentro ng pasistang sundalo.
Ang aming mga tahanang unti-unting ginigiba. Kapayapaan sa inyo na hindi kami umimik at kung magsalita'y binubusalan ng bala.
O partisano, ako'y akayin.
Hindi
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
ginagawa ang drainage.
Partisano, ang aking buhay, handog ko'y umagaw.
Pero kada taon, tumataas din ang baha. Napakagaling ng mga gumagawa ng drainage.
At masawi man partisano.
Imbes na mangrove reforestation ang ginawa, reclamation.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. At masawi man na partisano, ako'y inyong ililibing.
Nauna pang ipatawag yung mga miyembro ng Gabriela kaysa ipakulong yung mga putang inang magnanakaw! Pero hanggang ngayon, mga kababayan, wala pa rin nakukulong!
Sa munting lilim ng sampaguita, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Mas marami pa ang nakulong ng mga rallyista na lumalaban sa kapakanan ng taong bayan.
Sa kabundukan, kadiliman, doon ako ay
Mas nauna pang nakulong ang mahigit 200 mga kabataan na nagpahayag lamang ng kanilang pagkadismaya sa mga nangyayari na kurakot sa ating pamahalaan.
at makikita ng mga tao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Sa libingan ay makikita sampaguitang kay ganda.
Sabi nga ni General Luna, mga punyeta!
At sasabihin ng buong bayan, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Mga kababayan, dapat matakot sila sa atin sapagkat tayo ang may hawak ng kapangyarihan at patuloy nating ipaalala sa kanila na kung walang mapaparusahan, ang taong bayan ang magpapalayas sa inyo sa pwesto.
Kay sampaguita ng partisano, ang bayani ng bayan ko. Kay sampaguita ng partisano, ang bayani ng bayan. Kay sampaguita.
Ng partisano.
Alam niyo, mga kasama, kada gabi nagdadasal ako. Sana kada gabi magdasal tayo. Hindi na ako humihiling kay Lord ng kahit ano eh. Pag tutulog ako, sabi ko, the Father, the Son, the Holy Spirit of the Lord, isa lang ang gusto ko. Yung wish ni Kara David. Na sana mamatay na lahat ang mga kurakot, mga putang ina nyo! Nasa atin ang kapangyarihan, patuloy tayong lumaban hanggang hindi nababago ang sistema ito na bulok na bulok. Maraming salamat po.
Ang bayani ng bayan ko.